Narito tayo ngayon sa booth number 19 kung saan ibinibida ng Aliw Broadcasting Corporation ang kanilang flagship AM station na DWIZ 882, FM radio station na Home Radio at ang kanilang TV network na Aliw Channel 23. Ang mga bibisita sa booth ay maaaring manalo ng prizes o merch mula sa Aliw. Kasabay nito, nakasama na rin natin ang host ng programang Sulong na Bayan na si Loli Acosta at anya, ang mga ganitong event ay importante dahil
Dito napapagsama-sama ang lahat ng cable industries, lahat ng cable companies at ang telecommunications. Napaka-importante in this age of, sinasabi nga nila, high technology. Dapat maintindihan ng mga sasali at ng mga players at ng mga participants kung ano ang kahalagahan nito. This time, sabi nga nila, when you have meeting of the minds, mas maraming maa-accomplish. So I expect that after this event, we will really Susulong. Yun ang title po ng ating programa, Susulong ang Bayan. Bakit? We can communicate with different nationalities all over the world. So mas importante po na tayo ay nakakapag-communicate at nakakapag-usap sa bawat counterparts natin so we can move forward.
Sa ngayon, iniintay pa natin ang pagdating ng iba pang mga angkor ng himpilan. Yan muna mula rito sa Manila Hotel. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng